Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Wish granted! Ito ang saad ng isang mag-asawa sa Caraga Region matapos mapabilang sa mga panibagong benepisyaryo ng Mag Negosyo Ta ‘Day program. Pangarap kasi ng mag-asawa na mapalago pa ang kanilang panaderya. Narito ang ulat ni Maribeth Adlawan.
Kabisado na ni Mylene at ang kanyang asawa ang proseso sa pagluluto ng masarap na tinapay. Mula sa paghahalo ng mga kinakailangang sangkap, pagmasa, hanggang sa maisala ang mga ito sa pugon. Kwento ni Mylene, itinatag nila ang Rabamitos Bakery noong taong twenty twenty-four. Sipag at tiyaga naman ang ilan sa kanilang mga puhunan sa pagpapatayo ng panaderya.
Start po kami nag being employee po sa ano, sa ibang bakery din. Opo, tapos naisipan ng asawa ko na magtayo na lang kami ng, um, ng amin, yung amin talaga para makatulong sa pamilya namin.
Makalipas ang isang taon, unti-unti nang napalago ng mag-asawa ang kanilang panaderya.
Makikita mo talaga yung may kita ka kasi yung pag, pag ano po kasi, being employee po, yung minimum wage lang po yung sahod, kulang na kulang po talaga. Pero yung nag-ano na kami, nagnegosyo na po kami, doon po nagsimula na nakapag, nakapagpundar na po kami ng mga gamit.
Ngunit may mithiin pa sila para rito. Pangarap ng mag-asawa na mapalago ang kanilang naipundar na panaderya at mapalawak ang kanilang kaalaman sa pagpapatakbo ng negosyo. Bilang hakbang, tumungo si Mylene sa O V P Caraga Satellite Office upang mag-apply sa programang Mag Negosyo Ta ‘Day. Hindi naman nabigo si Mylene dahil noong Hunyo ay kabilang siya sa fifty-seven na mga M S M E mula sa rehiyon ng Caraga na pinagkalooban ng fifteen thousand pesos na livelihood grant. Gamit ang karagdagang puhunan, mas naparami ng mag-asawa ang kanilang mga panindang tinapay. At bestseller nila itong may ube at chocolate filling. Unti-unti na ring naipatayo ni na Mylene ang kanilang tindahan kung saan ilalagay nila mga paninda nilang processed foods. May bigasan na rin ngayon ang mag-asawa.
Maraming maraming salamat po sa ano sa programa nyo po na Mag Negosyo Ta ‘Day kasi nakakatulong po talaga sa amin ng mga maliliit na mga negosyante na gustong mapaunlad at, at uh, sana po uh, aming pag, pagbubutihin po namin na mapangalagaan yung binigay nyo pong fund para sa amin.
Mula dito sa rehiyon ng Caraga, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino, Valiente News.
Pagtitinda ng street food pinasok ng isa sa mga M T D beneficiaries mula sa rehiyon ng Caraga. Ang kanyang kwento, saksihan natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.